Mga kuyang, dahil sa dalawa lang kami ng misis ko ay magde-date kami sa labas. Maghahapunan kami sa PARESan, mag-aala <laughs> diwata kami. Kaya ngayon ay alakad kami at pupunta na sa aming kakainan dito sa malapit na sa amin. Kaya saglit lang kami para sa aming hapunan. Saglit lang itong biyahe namin kasi malapit nga lang ito sa amin. At ito, habang kami nagmumotor, dahil sa malapit lang, <laughs> ay nagkukwento-kwentuhan lang kami. Maya-mayang konti ay nandun na kami sa aming kakainan sa PARESan. Nakatipid na kami, hindi pa kami mapapagod. Kaya ngayon, doon nga ang tungo namin para maghapunan ng aking meses. Kaya ito mga kuyang, nood lang kayo sa aming <laughs> pamamasyal-masyal dito sa malapit lang sa amin. Makikita nyo kasi dito talagang probinsya-probinsya ang dating ng aming lugar. At ito na ang aming kakainan mga kuyang. Parada lang ako saglit at agad din kaming order para tapos namin kumain ay uwi na rin kaagad kami. Ganyan lang ang aming <laughs> banding-banding ng misis ko dahil sa naiiwan kami dalawa na sa aming bahay. Mga anak namin nasa labas, nagtatrabaho. Yung dalawa nag-aaral, naka-boarding house. Kaya naiiwan kaming dalawa lang ng misis ko. Kaya ito ngayon, dito na kami kakain sa labas para hindi na kami papagod. Nakatipid pa kami kasi mura lang pagkain dito sa kainan dito sa malapit sa amin mga kuyang. Kaya konti, tapos namin nga kumain ay uwi na rin kami. Matapos nga namin kumain, ito mga kuyang, pauwi na kami. Kasama nga namin si Trophy. Kaya ngayon, nagready na kaming umuwi agad-agad para doon na kami magpahinga ng misis ko at hintayin yung aming anak galing sa trabaho. Kaya hanggang dito na lang ang aking simpleng vlog mga kuyang. See ya!